Imbes na sa kanilang tahanan, sa ospital magdiriwang ng Pasko ang pamilya ni Najing. Ito'y matapos mabundol ng isang pick-up na sasakyan ang kanilang 73 anyos na ina sa Magsaysay Avenue habang tumatawid ito noong ika-14 ng Disyembre.
Kumbaga, parang ang kasiyahan lang nilang mag-asawa, ang kasiyahan lang nila ni Daddy is maagang gumising, mag-jogging, mag-walking, tapos pagkatapos noon, babalik ng bahay, ganun lang. Tapos ngayon, nakakaawa siya masyado kasi kung kailan tumanda na, tsaka pa niya mararanasan yung sobrang sakit na ganito na nangyari sa kanya.
Hindi raw nila alam ang gagawin noong una at nanawagan sila sa social media na sumuko ang driver na nakabunggo sa kaniyang ina. Pero kinaumagahan rin ay sumuko ang nakabundol sa kanyang ina na isang 38 anyos na lalaki at tiniyak nito ang pagtulong sa pamilya ni Najing.
I-revive yung buhay ng nanay namin. Parang hindi, ang sakit kasi na tignan kung yung itsura niya. Kaya parang sabi nga namin eh, maikulong man siya, mahatulan man siya, pero hindi yun sapat para maibsan yung sakit na nararamdaman namin.
Patuloy pa rin nagpapagaling sa pagamutan ang kanyang ina, kaya ngayong Pasko, hiling nila na gumaling ang kanilang ina.
As of now kasi bugbog sarado, kumbaga sa ordinaryong lengguwahe yung kanyang lungs. Tapos may fracture siya na sa kanyang ribs na apat. Yun na lang ang pinakaano namin sa ngayon, pinaka-aim namin na sana paggising natin hanggang Pasko, hanggang New Year, humihinga pa si Mama.
Halos 400,000 na ang kanilang nagastos sa pagamutan. Sa mga nais tumulong at magbigay suporta sa kanilang pamilya, maaaring tumawag sa numerong 0908-3433-630. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.